Grabe siya, oh. Grabe, ayun.
Hindi na nga talaga mapigilan ni Batang Anino yung pagsira dito sa mga gamit. Ngayon nga, ito naman yung tinira niya, yung upuan ng daddy niya.
Oh, no!
Grabe, daig niya pa si Dos kung mag-stress kapag umalis kami. At alam niyo ba na hindi talaga kami umalis niya? Andun lang kami sa labas nagtatrabaho. At nung natapos na nga kami sa trabaho namin, pagpasok namin, ganito yung madadatnan ko. Grabe talaga tong batang to. At hindi lang ito talaga yung ginawa niya. Ayun pa yung isa. Ayan, tingnan niyo, grabe. Sobrang sirang-sira na. Sinira niya pa lalo. Grabe siya mag-stress ngayon kasi gustong-gusto niya lagi sumasama sa labas. Hindi nga namin siya pwede isama kasi nga nagtatrabaho nga kami. At ayan, tingnan niyo, pagpasok pa lang namin, ganyan na talaga yung itsura niya. Wala pa nga kami tinatanong kung sino yung gumawa, pero ayan, nagpapakilala na talaga siya. Nagtatago nga lang siya doon sa may ilalim ng upuan. At ayan, maya-maya tumakbo siya doon sa upuan. Tapos kunwari nga, hindi siya yung kumagat-kagat dyan. <laughs> Kaya ito na lang yung ginawa ng daddy niya. Siya na lang ang pinaligpit. Wala eh, hindi mo pwedeng paluin eh. At ayan, tinuruan nga siya ng daddy niya kung paano niya iligpit itong mga kinalat niya para makaganti-ganti man lang. <laughs> Tignan niyo ang bata, oh, parang ayaw pa talaga, nagrereklamo. Hindi nga natin alam kung ano ba yung susunod niyang sisirain. Kaya naman todo taas talaga kami ng mga pwede niyang ngatngatin. Pati nga yung Christmas tree, parang gusto na lang namin itaas. <laughs> At ayan, tignan niyo, pagkatapos siyang pagligpitin, lumapit siya sa akin para magsumbong. O, diba? Makananay kasi talaga to eh. Nagsusumbong sa akin kapag inaaway siya ng daddy niya. At ayan nga, tingnan niyo, kaawa-awa naman ang itsura nito. Pinapagalitan kasi ng daddy niya. Wala pa nga daw kasi kami pambili ng bagong upuan. <laughs> Kaya naman ito, iniyak-iyakan lang siya ni Batang Anino. Baka sakaling mabawasan nga daw ang stress ng daddy niya. Sabi ko nga sa kanya, galingan niya talagang umarte para hindi siya pagalitan ng daddy niya. <laughs> At syempre, tinignan muna namin sa CCTV kung sino ba talagang sumira. Grabe, buti na lang talaga meron tayong CCTV. Kung hindi, hindi talaga namin malalaman kung sino yung naninira. So, ayan na nga sa una, ayan, nakatayo lang siya. Wala pa naman nangyayari, nakatayo lang siya. Tapos pinipigilan nga siya ni Rocky dito. Sabi nga ni Rocky Boy, "No, Chana, wag mo sirain yan, mayayari ka kay Daddy. Ang kulit-kulit mo, Tatiana, papagalitan ka nga ni Daddy." <laughs> Pero kahit ano talagang pigil sa kanya ni Rocky, tinuloy niya pa rin ang plano niya. Nairita pa nga siya kay Rocky, kaya naman umakyat na siya. At ayan na nga, kitang-kita talaga si Batang Anino na siya talagang nanira ng upuan. Pagkatapos nga namin mapanood ang video, ganito ang itsura niya. Nagtatago lang talaga siya dyan sa may likod ng kama. Kunwari nga eh, wala siyang alam. Kaya pinabayaan na lang namin. At ayan, pagkatapos nga ng kaguluhan dito, pinakain na namin sila. Alam niyo ba itong ulam nila, pechay lang to na tira-tira. Tapos pinakuluan ko nga lang. Kahit yan nga lang yung ulam nila, ganang-gana sila kumain. Basta ang gusto lang talaga nila, yung nilulutuan sila kahit gulay lang. At pagkatapos nga nilang kumain, pinatakan ko na nga si Dos dito sa may mata niya. Ito nga pala yung binigay sa kanya na gamot ng vet. Sabi nga ng vet, 7 days daw kapag umokay na yung mata niya, pwede ko na daw itigil to. Pero hanggang ngayon nga, hindi pa din siya nagiging okay. Kaya naman ito, hanggang ngayon nagagamutan pa din kami. Mabuti na nga lang, hindi siya masungit ngayon. Kaya naman, ayan, tignan niyo, nakikita niyo kung paano ko siya lagyan ng gamot. Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin mo. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.